Hi guys, gandang hapon mga palangga. Ayan, tayo ay nakapamasyal dito sa <laughs> San Isidro. Ayan, ang ganda lang naman po. Yan, ang aming munting payak na lugar dito sa aming probinsya, sa bayan ng San Isidro, mga palangga. May binisita lang po akong kaibigan dito sa San Isidro. At tinignan natin yung kanyang malapit ng buksan na magiging private na resort. Na ang ganda naman talaga ng kanyang pwesto, ng kanyang buhanginan. Ay sa malapit na sa dagat, lalagyan niya pa ng swimming pool para mas maganda. So yun. Ayan. Ang lawak lang naman ng kanyang solar. Hindi pa po yan mga palangga naayos. Malapit na ang mga pagbabago sa lugar na to. So yun, inumpisahan pa lang doon sa harap, papunta dito sa likod. At dyan ilalagay ang pool dito sa malapit sa dagat. So yun, so on, so on. Magkakaroon tayo dito muli ng isang magandang beach resort na naman po sa ating probinsya na talagang dadayuhin na naman ng mga turista o ng mga tumatangkilik sa paliguan na magaganda. Ito po ang aming payak na lugar dito sa aming probinsya sa Samar. Ayan. Nakakatuwa lang. <laughs> At ang lamlam ng kalangitan naman. So yan, o ayun o. May maliligo doon. Ang ganda lang naman kasi dito din. Lalo na mga palangga ko pag high tide, maganda yan. Kasi abot dyan ng tubig. Ngayon medyo kasi low tide pa, high tide pa lang. So yan. Kaya abangan ang mga susunod na kabanata sa mga pagbabago sa lugar na ito. At atin ipipicture kahit papano dito sa ating mumunting tahanan sa Ramil Javier Ela Vlog. Kaya maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting video. Thank you so much sa patuloy na pagtangkilik at pag-embrace sa akin sa araw-araw. Ayun, muli kita-kits sa susunod kong mga video mga palangga.
Love you all, guys. God bless us all po. Ayan. Bye for now. Yun. Maraming salamat po. Yun. Bye!